Sana pagpalain ng Panginoon na naghanda nito. Uh, sana mabusog si Rigondox. Eh, itong lahat ay aming hiningi sa pamagitan ni Jesus. Amen.
Amen.
Wala, hina talaga na eh. Hindi, hindi gumalaw sa akin.
<laughs> Ayaw.
Kanina, ang bilis. Naka-upload na agad yung isa ko eh.
Uh.
Baka, baka naka-full H D ka na eh.
Yo, magandang gabi.
Dito pa rin kami.
Checking pa rin ang upload.
Check-in pa rin upload mo.
Ang dalawa.
Ano pumasok?
Aba! <laughs> Katagal daw pumasok, sabi ni Master James.
Magugulat sana ako kasi ang tagal na pumasok.
Ah. Ah. Yo, what's up? Good evening sa inyong lahat. At siyempre, nandito kami na sa Burias. Medyo masama yung panahon. Kasama natin si...
Masama ang panahon pero may signal pa rin siya no. Dapat kung, kung walang ganyang hangin, ang
Mm.
Okay pala mahinaw, puro device man oh.
upload dito, ang bilis lang.
Oo.
Paano tanggalin to? Mabilis lang dito eh.
Grabe.
Malakas kasi hangin doon, maano, malamig.
Oo, kaya naapektuhan siya no.
Lakas mga katakbo ng hangin dito.
Pag malakas ang hangin, ganun talaga dito doon.
Kaya mahina ang signal.
Ah, pati wifi, pati signal, ah, ano.
Nakapunta na tayo dito ng mga katakbo.
Yung signal na pa
Dalawang beses na tayo nakapunta.
Kaya mao.
Yun, uh, uulitin ko lamang sa mga silent viewers natin, sa mga
Kaya pala maano. Ngabangag ko.
kababayan natin mga O F W. Yan, at nung sa challenge tayo sa Skyflakes,
Ano yung gamit, ano, ilaw?
kuryente.
nakapunta na tayo dito na pina-challenge na ating idol yan kami ni Nakananto.
Meron. Ano
Lahat po na Skyflakes nakapunta na dito sa Burias.
Hindi, wala pa naman.
So nandito tayo ngayon, no, sa bahay nila Kusina Girl.
Maiwan ko pala yung aking charger.
Yan, dito kami nag-upload dati. Sama namin sina Frankie, sina Jan Igor.
Kasi, kasi,
Tapos may, may load ka?
Yan.
May load ka?
Alright. At kanya-kanya kami pwesto. Oh, pisang ka-auto dyan. Gamit lang namin dito ay load. <laughs> Kanya-kanya, kanya-kanya tayo pwesto. At si ate, shout out si ate.
Shoutout po.
Kapatid ni Kusina Girl. Kapatid niya.
Opo.
Um, may, ah, nag-vlog ka na rin.
Ay, hindi pa po. Nag, ano lang po, ako lang po yung nag-upload kila mama po.
Ah, okay. Anong channel mo?
Ay, kainting po.
Kainting.
Kainting in the vlog.
Ayun, Kainting Vlog. Yan, uh, suportahan natin. Yan sila.
Ayan, shoutout po pala sa mga viewers po natin dyan. Ayan.
Alright.
Ito po kayo.
Yan. Dito naman si Abugoy. Ako ba dalawa, dalawa man. <laughs>
Grabe, dalawa yun.
Ha?
Hindi, update yan.
Aba, dalawa man. Sinusulbi mo ata limang libo. <laughs>
Ang bihira mo.
Grabe lakas ng hangin. Oh. Ito. Ano, kita nyo naman yung mga puno nagagalawan niyan sa idol.
Grabe, lakas na. Ang lamig ah.
<laughs> Oh, kita nyo yung mga puno galawan, no. Sobrang lakas ng hangin. Buti na lang mga katakbo, tila yan yung mga motor namin dito nakaprada.
Hindi ba pumasok dito?
Oh.
Kailangan ito naka-jacket yun oh.
Mga pisto. <laughs>
parang bagyo to dito sa amin.
Oo nga, ang lamig.
Alright, at nagluluto si Kusina Girl. Ah, may ano ka pala Kusina Girl, no? May tindahan ka pala ng tinapay dito. Thank you.
Thank you, thank you, thank you.
Oh, may tinapay pa.
Paputok!
Dol, si Kusina Girl may tindahan pala ng tinapay dito. Oh. <laughs> Oy, Kusina, abit tayo mo mag-vlog.
Uy, ako maghingi ako dyan.
Ayan, haging pa. <laughs> Oh.
Ang kape yung kape, yung ano, yung yung
Ah. Oy, mag-video ka.
Yung blanca po na yun.
hindi yung ano ba yun? Yung ano yung
Barako. Nescafe.
barako?
Nescafe.
Ay, yung itim? Yung tutong?
Mm, totoo.
Aros?
Yun, no? Hmm. Pizza. Maraming salamat ulit kay Boss Ninong. Thank you so much sa pag-asikaso sa amin. <laughs> Ang lamig. <laughs> Happy sa kautoy. Si parang Kabugoy. Maka. <laughs> Ating idol nilamig yun, nandoon. Hmm, dito sila. Grabe, ang lamig. <laughs> Ano, lamig na lamig nandun sa loob. Hmm. Oh.
Para tayong nasa Baguio.
Grabe, lakas ng hangin, oh.
No, umuusok na.
Oh.
Habang nagsasalita tayo, umuusok na.
Umusok na. Hmm. Lakas na. Yan, may kubo dito. Yari pala yung kubo ni Kamuning, oh. Yan, oh. Ang laki din. Pagbili po, dalawang fishball. Magkano po yung fishball?
Five.
Ah, five. Ikaw ila iyo, Kabugoy kikiam?
Ano sa akin?
Ha?
Ah, uh, pika-pika.
Oh. <laughs> Oh, grabe. Wow. Oh. Ang lakas ah.
Yan, sigurado malalaki na ang ano yan, yung laman.
Hmm. Ito yung kubo. Sarap tumambay din eh. Ito daw yung kubo ni Kamuning.
Sigurado, ang lalaki na ng laman yan.
Hmm.
Yung bunga.
Hmm.
Uy, ang lalaki ng bunga yan. Yan na, tingnan mo, kamuting kahoy.
Alay.
Kamuting kahoy.
Hindi ha.
Kamuting kahoy yan.
Abutin kahoy.
Ay, maniwala.
Oo nga, kamuting kahoy nga to.
Pang gagawin lang pong pampulot.
Oh, na.
Ito, kamuting kahoy. Oh, ang laki oh. Grabe mga katakbo. Hmm, parang puno na oh. Ang laki ng kamuting kahoy oh. Yan siya oh.
Kuha ka na nga ng tapulok. Daigin natin.
Grabe, ang laki. Wala ako nakakita ng ganitong kamuting kahoy. Yung laki oh, parang puno na.
Grabe. Wow.
No.
Gulay oh. Anong gulay are?
Patola.
Patola. Tapos are, pusit.
Pusit.
Oh, kanin. Thank you so much kay Kusina Girl sa pag-asikaso. Pero panoodin nyo yung mga ibang video. Yan na kay Kusina Girl kung paano siya magluto ng pusit at saka patola. Hmm. Pinagtulong-tulungan na nila mag-iina. Maraming maraming salamat sa inyo sa pag-asikaso. Hmm, isang ka-auto, ating idol busy pa rin. Si boss nandun sa loob. Kabugoy yan na. Oh, tinitingnan ni Kabugoy kung pangilan na siya talaga. <laughs> Oh! <laughs>
Sino kasama niya mag-update?
Ayan ang mga katakbo, nangunguha si ate ng
Inalisan ko na.
kamuting kahoy po yan ah.
Hindi. Ano, parang kamuting kahoy lang siya, pero ano, yung tinatawag na parang trigo siya. Parang trigo.
Ah, parang trigo. Pero ang style niya parang kamuting kahoy. Kaya na, na, nagtaka ako mga katakbo. Ang style niya kasi itong puno na ito parang kamuting kahoy oh. Ah, dahil akala ko kamuting kahoy siya.
Oo. Hindi.
Hmm. Kaya sabi ko ngayon lang, ngayon lang ako nakakita ng ganitong kalaki na kamuting kahoy.
Hindi naman yan nakakain. Sinadya namin ito pag itanim kasi para may lilim.
Mm. Oo. Nanay ni Kusina Girl. Mm.
Ah, nanay.
Ayos nga dito oh, pagtanghali oh. Ano ko lang dito, pahinga ka lang dito sa duyan oh.
Oo.
Relax relax lang.
Yan lang. Oh.
<laughs> Dalawa oh, busy busy.
Huh? Wala, kain na muna kayo.
Busy busy ang dalawa panonood.
Hindi gani.
Ayan na, nanonood sila ng update.
Yun na.
May na naghanda nitong mga pagkain na to at ito ay mag, sana magiging um, healthy ito sa aming katawan at sana pagpalain ng pamilya na naghanda nito. At sana mabusog si Rigondox. Eh, itong lahat ay aming hiningi sa pamamagitan ni Jesus. Amen.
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 Sana mabusog si Rigondox special.
Siya lang yung kumakain.
Baka ano, ah, tinang...
Siya lang kakain.
Pagka kayo kakain, tatanggalin yung sombrero.
Oh, sige. Kain na kayo.
Kain na po.
Sige.
Yan ang ulam po. Thank you so much kay Boss.
Napagod na ako magpaliwanag kung bakit naka-sombrero kumain. Tanggalin na lang. <laughs> Tanggalin na. Wala pang, wala pang magagalit.
Kain, kain.
Ay, kain na kayo!
Dito. Kain na kayo.
Sarap nito ah.
Nonoy!
Sige na.
Si Bugoy.
Bugoy.
Ito, patola. Ano pa, oh, ang gulay, oh. Bundok. Bundok. Lapit mo ngayon.
Grabe, ang lamig dun sa labas.
Lol.
Mas malamig pa nga sa Tagaytay. No. Ay, iwan ko lang ngayon kung kasi taglamig na talaga eh.
Ayo.
Hindi, malapit sa ano eh, malapit sa dagat. May tsaka may mga bundok.
Ayan at matapos na tayong kumain. Si Kusina Girl. Thank you. Si Boss Ninong. Ayan, maraming salamat. Idol. Ah, ito. Wow, ang sarap ng pusit. Oh.
Gout ka na naman.
Alright. <laughs> Ang mga nag-display. Oh. <laughs> Ah, ano bang unit po, sir, ang bibili nyo? <laughs> Yung mga pang-vlog po, ito po. Ano gusto nyo po yung may gas-gas?
Iwan ko nga sa akin kung gumalaw ba.
Ayan. So.
Samsung.
Oo.
Mama, wala, hina talaga na eh. Hindi, hindi gumalaw sa akin.
<laughs> Ayaw.
Kanina, ang bilis. Naka-upload nga agad yung isa ko eh.
Uh.
Subukan mong patay.
Parang ko pa yun yung naghahali, oh.
Baka naka-upload isa ano eh.
Dapat yan, full na yan.
Hindi gumalaw din sa akin.
Subukan mo idol patayin ng data.
Eh, sa akin ano, kanina pa yan, oh.
Oh, at saka ang dami natin siguro nag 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 nagagawan yung mga
Tapos subukan mo ulit.
Ayan po yung kay Kabugoy. ninety-eight percent po naging zero.
Nilagay mo ganun. Nilagay mo kasi dyan.
Ano naman?
<laughs> Nilagay din din. Ayan po yung mga ina-upload namin, oh.
Ay, nawala din.
Ah. Ang akin din na umalis sa twenty-one. <laughs> Ikaw po ko'y bumalik sa zero. <laughs>
No, bakit nagamit na yung imong data nahan?
Ah. Mm.
Wala, karon pa ko nagload.
Mm.
Bakit pinakagig na to?
Nagload man ko. Dili, kwanto, tanan.
Mm.
Ah, kuha mo na akong...
<laughs> Uy! <laughs> Na, usa na nag-upload, oh. <laughs>
Yun. Bumalik. Bumalik, bumalik.
Hindi, ang nilod ko ay ano eh.
Oh.
Pero kung hindi masama ang panahon eh ngayon, walang hindi kaya kalakas sa hangin, ano yan, mabilis yan.
So yung mga katakbo, nakatapos na tayong mag-upload. Yan, dito na po kami nag-upload pero check-in pa lang po yan.
Ano, ano, ano,
Ano, ano?
Check-in!
ano, ulit, ulit, basa mo.
Ano, manok?
Oh, ano ba yan, oh?
Basa mo. Oh, basa.
Ah, tingnan nyo po.
Check ano.
Ayan po ay checking.
Check. <laughs>
Oh. Yan, ah, tambay lang po kami dito.
Kanina, kanina checking eh.
Naka, thank you. At nakapag-upload na tayo.
Chicken.
Yan ang mga tropa. Alright.
Sa wakas, nakapag-upload din tayo ng isa. Oh.
Kaso, checking pa.
Checking na. Oh, tawa ng tawa. Nalampasan kita. <laughs> Uh, uh, bukas babawi.
Oh, bukas, babawi ako.
Thank you kay Kusina Girl at saka sa nanay niya. Yan. Alright, yo, mga katakbo, time check tayo. Ang oras natin ay...
Pahingi ng tinapay.
Anong oras na? Ay...
Ay, Kusina Girl, thank you, salamat.
Alas diyes dose na ng gabi. So, thank you so much, Kusina Girl. Pati sa iyong mama. Sa inyo, thank you so much.
Wala ba dyan yung anak ko?
Yan.
Oh, ustad.
Sarap ng paulam sa amin.
Ay, ito. Ito, may nakita ko sa ito.
Yung pusit.
Baka yun.
Yan, saka kay Bossing.
Hindi. Hindi sa akin.
Yan.
Alright.
Bossing Ninong.
Magandang gabi mga Karigondox dyan.
Panoodin niyo mga vlog ni Bossing Ninong. <laughs> Salamat. May dalang pusit si Boss Ninong.
Pambihira.
Yan, sa mga tropa, thank you so much.
Wala yata dito ah.
Yan, babalik na kami doon, no, sa bahay nila Jan Jan.
Baka nagkapalit tayo.
Ano na, okay na?
Wala doon.
Thank you sa inyo, so much sa inyo ha. Yan, nakapag-upload tayo. Mabiyahe na ulit tayo.
Oh, ba't nawala?
Ano ba yan?
Baka na doon sa loob. Baka naman.
Alright. Yung mga katakbo, nandito na tayo sa munting kubo nila Jan Jan. Dito kami matutulog mamaya. Tapos, ito yung motor ng ating idol Japer. Kay Kautoy. Siyempre, yun yung kay Kabugoy, no. Ito yung akin. Ah, si Kabugoy at saka si Kautoy. Si ano, pre, ano nga ba ang channel mo?
Ricky Just T V, idol.
Yun, kay Ricky Just T V, panoodin nyo yung mga kaganapan namin dito, no, sa Burias.
Maraming maraming salamat, idol Rigondox. Yan, pa-support na rin ng aking channel.
Um, ah, mga katakbo, panoodin nyo yung mga kay Master James, kay Boss Boss Ninong.
Boss Ninong.
Yan po yung mga kasama namin yan. Nandito si Michelle, ito yung bahay pala nila dyan dyan. Sa idol nandun sa loob. Punta natin, nandito ata si Kamuning. Yan, at medyo madilim na. So, punta natin sila dito. Andito si Boss Ninong. Andito sila.
Lakas ng oras, o lakas ng signal. Wala na gamit eh.
Si Boss Ninong andito. Thank you sa inyo.
Salamat eh, Boss Ninong.
Sa idol. Thank you, thank you Boss Ninong.
Nalamnad kami nila dito.
Ah, sa tropa.
Grabe.
<laughs> Thank you. Ah, kaka kakakain lang po namin. Meron na naman. Oh.
Meron na naman, thank you. Kamuning, kakakain lang namin.
Kaya pa ito naghintay.
Kailan na, nakailang init na ba yan?
Ha? Anong init? Ngayon lang ito niluto.
Ha?
Ngayon lang ito niluto.
Ang dami, ang dami namin nakain din doon. <laughs>
Mas masarap ang ulam namin.
Ay, yun. Tama ang dinala ni Boss Ninong. Isang aklating lechon ng baboy at saka pusit. <laughs>
Sama na eh. Wala klaro ba?
Aha.
Ay, hainin mo. Pagkakain na yan sila.
Oh, yan, kain na kayo. Yan na, naghahin na si Kamuning. Yan, thank you sa kay nanay. Ito yung, kayo po palang ina ni, ano.
Tagal niyo pumasok.
Aba!
Buto.
Ah, katagal daw pumasok, sabi ni Master James.
Magugulat sana ako kasi ang tagal niyo pumasok.
Ah. Ah, alam namin may pain eh. <laughs> Nainita na siguro si Master James doon. <laughs>
Ano, kaya ka doon?
Oh, kain na kaya. Kanina mga katakbo, kumain na kami kina Kusina Girl. Tapos si Kamuning naghanda na naman sa kasi nanay ng tinola na may malunggay. Tapos adobo na baboy.
Mm. Anong baboy?
Baboy. Manok.
Manok.
Oh yeah, adobo na manok oh. Wow, may sabaw. Tama-tama, malamig yung panahon doon sa inuploadan na inuploadan namin. Pero kabusog. Siya kakahiya naman. Kakahiya naman kay Kamuning. Yan si Idol. Oh. Kakain ulit tayo.
Dito rin kayo tutulog.
Di ba? Ano? Ah, dito.
Kuya, dito rin. Kuya, dito rin kayo tutulog.
Oh, wow, kakain ulit. Oy! Thank you so much. Oh, hi muna kayo sa vlog ko.
Ilang mga katakbo.
Ayan.
Kaya, uh, uwi na muna kami.
<laughs> Salamat. Boss Ninong, thank you so much.
Oh. Sa'yo ito, no?
Ingat sa inyo.
Basahin mo.
Bye-bye. Kayo, hindi na kayo kakain?
Sa'yo yan, ano? Bakit nandiyan sa'yo? <laughs> Ninakaw mo yung brief ko.
Alright, mga katakbo na. Tapos lang natin kumain. So, no, yan na, maliligo ba tayo?
Oo.
Ah, hindi, gabugoy. Ligo tayo bago mag-edit. Parang kalakas ng hangin ng lamig.
Uy, kain mo pa lang tapos maligo ka.
Ah, ano? Ligo tayo.
Bawal yun.
Ay,
Mamaya na ako maligo pagkabalik.
pagkabalik na. Parang pagbalik kayo, hindi na rin maliligo.
Huwag na kayo maligo nga. Bu- bukas na kayo maligo.
<laughs> Hindi ka na rin maliligo. Ma sama talaga mga takbo ang panahon dito. Malakas ng hangin tapos madilim pa. So mag-upload ulit kami mamaya daw kina Kusina Girl. Oh, ha?
Ang lamig pa naman doon, no?
Si Kamuning kasabay natin kumain kanina. Okay, idol. Uh, ano na siya? Mag-upload na rin. Oh, Bunso! Ah, si Bunso nandito. Punta natin din si Bunso. Ah, Bunso, Bunso. Tapos na?
Tapos na?
Yun, tapos na si Bunso. Ayan, punta ulit tayo do kina Kusina Girl para mag-upload. Nandito na si Boss Ninong. Wow. Magandang gabi po.
Kain tayo po.
<laughs>
May dalang mga pampulutan, no?
Aba. <laughs> Oh, bumili pa si Boss Ninong ng lechong manok.
Maganda yan doon sa, maganda yan doon sa, maganda yan doon sa Pareho. Kubo ni Kusina.
Are, are.
Suka.
Ah, suka. Na, ah, masarap pare yung sukang pinambong. <laughs> Oh. <laughs> Suka na pinambong. Oh. Aba. Dal ka dami niya. <laughs> Are.
Sarap niyang pulutan.
Hmm. Grabe, ang dami oh. May pusit, dalawang lechong manok.
Doon na lang natin, doon na lang natin. Oo, doon lang masyado.
<laughs> Ah.
Di ba, lamig doon kay Kusina Girl. Ah, may yung kubo pala may tinambayan na to, kay Kamuning pala yun.
Ayun nga, sinabi niya sa akin kagabi, na inabos Ninong.
Oo. Yung mismo sakop nila, Kusina Girl.
Oh, yun.
Di ba, Nang?
Opo. Yung may daan. Oo.
Pwede, pwede din kayo matulog doon sa lapag kasi semento ng pinagpapalala.
Kain tayo mga idol. Oo. Bobok
Yan, at nagre-ready na kami. Mag-upload na ulit kami. Manoy. Yan po, bagong ligo o bagong pamangulama.
Walang pabango-pabango to.
<laughs> Wala na. Ayan, Kamuning oh.
Bagong ligo to.
Ba? Tiger eh oh. Tiger. <laughs> Ready, ready na sila.
Pinsan, bakit may dalang tuwalya?
Malamig oh. Butas-butas ang damit yung jersey.
Eh, bakit yan nasuot mong jacket ka?
Aba, ari oh. Kaya nga may tawil eh.
Mm, malamig doon.
Wala kang jacket?
Ready na. Hindi, ari po. Okay na po ito.
<laughs> Tigas ka mamaya doon.
Hmm.
<laughs>
Ready, ready na. Yan, mga tropa. Boss Ninong, let's go.
Oh, wala ka jacket.
Ah?
Jacket.
Hindi, okay na ito. Okay na to. <laughs>
Ay, motor natin.
Motor, motor natin. Ah, motor, ah, motor. <laughs> Yan, jacket mo talagang yan. Panlaban yan. <laughs> O yan, panlaban.
Grabe ang lamig dito talaga.
<laughs>
Kuya, ang tsinelas yan.
Di ka muna eh, parang bagong panganak ah.
Ngayon, suot ko kagabi. Aray na.
Yung itsura ko muna, bago, parang bagong panganak.
Mami, sumuna.
Mm. Hmm.
Mula ulo hanggang paa.
Malamig kasi.
Kunin lang natin yung ating motor.
Sabayan ko sila ako.
Kunin ang motor. Bah, linaw ba na yan? <laughs> Dito kasi mga katakbo nakaparking yung aming motor sa likod. Magandang gabi po. Sige po. Saan? Mm. Yan na. Bah, kaya pala naman nakahanda na six lorrer oh. <laughs> Ito yung motor ni Pisang Auto eh.
Maingay ka din ha.
Hindi, pag nababasa pala yan, nawawala ang ingay.
Nababasa.
Hmm.
Basang-basa na lang yan.
Tiyaga-tiyaga lang mga katakbo yung pag-upload natin. Ito, si Grey Docs. Kasi pag nag-upload kami, doon mas malakas yung signal doon. Ano, ating idol Japer Sniper, ito yung kanyang motor. Alright, at nandito na tayo. Ah, Pisang Auto. Ating kabugo yung mga ibang tropa natin nandyan. Si Boss Ninong nandun na sa loob.
Rigondox! Dox!
Ha?
Number ten ka na pala eh!
Ha?
Number ten ka pala sa update!
Hayaan mo na! <laughs> Number ten?
Oh!
Apa? Number ten.
Ako number nine.
<laughs> Tapos na.
Tapos na!
Ah, yan, ah, suportahan niyo ulit ako para umangat. Number ten na tayo. I- ikaw na, ipangilang ka?
Number three.
<laughs> Number three. Tapos dito dito. Alright. Ah. Hmm. Hmm. Magandang gabi po. Wow, naka-live ka? Naka Ah, kaumpisa lang pala ni Kusina Girl.
Kakasimula ka lang din.
Hello. <laughs> Wow.
Oo.
Ikaw na eh. Oo.
Kaya naghahanda ako ng charger para may pangtukbakan mamaya.
Aba, pambakbakan. <laughs> Start na. Hmm.
Upload. Hello, ah, sit up na yung kanyo. Asan yung kumuni? Kamuni?
Alright.
Kami po ay huling nanghihingi ng support. <laughs>
Nahingi po ulit kami ng suporta at pan nine at panting.
Siguro dahil dahil nag-ano na tayo, nag number nine at saka number <laughs> six. Pag uwi namin doon sa Bukana, abangan niyo yung aming mga live stream na mga uh,
Ah. <laughs>
<laughs> magta-transform kami. Sabay pa rin tayo.
Magta-transform kami. Oo.
Oh, habulan pa rin tayo.
<laughs> Grabe yung lamig dito. Yan, dito pa rin kami. How? Hmm. Kanya-kanya kami pwesto. Si Boss Ninong. <laughs> Kamuning.
Oh, Toy. Ay, saan sabi?
Ating idol.
Yung motor mo.
Yo, magandang gabi.
Dito pa rin kami.
Checking pa rin ang upload.
Check-in pa rin upload mo.
Yung dalawa.
Hmm.
Ito na mga katakbo yung kubo ni Kamuning Galing oh. Ayan oh, laki na yan oh. Sarap dito mga katakbo na tumambay.
Dito kahit wala ka na. Kuya, dito kahit hindi ka na mag-electric fan.
Ha? Oo nga.
Araw-araw.
Ah, wala.
Kahit hindi ka na. <laughs>
Hindi na kailangan ng electric fan dito.
Hindi na no.
Oo.
Tayo na malapit ang
Ang laki pa oh. Sa tanghali masarap diyan tumambay.
Oo.
Hmm.
Oo ano, naisip.
Ang lakas, ang lakas pa ng ang lak-
Hindi ko din yung naisip na ipagawa na rin yan ng gawin, gawin bahay.
Oo, ang ganda yan. Content din yan. Saka ano, mali, maliwalas siya. Malamig nga yung pwesto dito oh.
Ito, tama-tama, no? Aba, magandang ideya nga yan.
Hmm, pag ay pinayos mo ulit eh. Yan ang gawin mo. Paano mo yan, makukontent mo pa yan.
Ano na yan, okay na yung ilalim yan eh. Okay na yan.
Mm.
Kasi buhos man yan, kuya.
Ano, buhos na yung ilalim.
Buhos.
May asinta na siya oh.
Ah, may asinta na yan.
Hmm, meron na siya asinta.
Ano sa oras ang barko ma?
Mm.
Uh, Mahapon oh. Pang ito. Alauna ano natin.
Launa, launa tayo aalis. Yan, at pinag-uusapan nila kung anong oras yung uwi, alis namin bukas dito sa Burias. Ayan na, malakas pa rin yung hangin dito.
Kuya, sabi ko, ang container dun sa, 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 sa ano?
Wow. Grabe yung lamig. Ah, kay Idol oh, nag-upload siya. Alright. At babalik na kami sa bahay. Bye-bye sa inyo. Bye-bye.
Bye, baby.
Bye-bye. Ah. Ayan, nakalagay na dito ang cellphone natin.
Ah, saan ba na Mag-drive.
Sasagupain na namin to. Kahit malakas ang ulan. No choice, no choice.
Kamay, kamay, kamay. Kailan mo ba kamay?
Baka ni...
Baka may mabasa dyan.
Pa paulan tayo nito.
Bye-bye, Kusina Girl.
Pagbigat!
Ingat po kayo.
Bye-bye.
Bigat, kuya.
Basta nag-inom.
Bye-bye.
Bye-bye, Noy.
Dalhin mo yung bahaw.
Ah. <laughs>
Uy, maraming bahaw doon sa bayan, eh, kuya.
Bye-bye, bye-bye.
Sila!
Bye-bye.
Ingat.
Bye-bye.
Bye-bye, bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye. Uy, akala ko dito ko papaiwan ka.
Ha?
Akala ko papaiwan ka dito.
Uwi na ako.
Ha?